So, ayan guys, ito yung para kay Choco Vitality. Yan yung kanyang kibble na yung dry na pagkain aside sa Cesar. Yan, eto. Salin na natin. Sinasalin ko na dito, hindi ko na inaano kasi meron naman siyang takip. Pero hindi ko ilalahat kasi ilalagay ko sa ref yung iba. Kasi para laging sariwa. Kasi ito oh, hindi siya, hindi lapat yung kanyang takip. Ayaw maglapat oh. Hindi maganda yung nabili ko na lagayan. Pwede yan pasukin ng mga kung anong insekto kaya ililipat ko na lang ulit. Ayan, kasi aside sa mga uh, wet food, kumakain din si Choco ng mga ganito kasi ang sabi ng vet, mas maganda na may nangangatngat pa rin ang aso, lalo kapag nagkakaedad na para sa kanilang mga ngipin ay tumibay at hindi magrib-rib. Siguro isasalin ko na lang ulit ito sa ibang lalagyan kasi pangit. Hindi siya masyadong sealed. Yan. Sayang naman kung magkakaroon siya ng mga molds kapag na-contaminate siya. O, di ba? O, yan si Choco guys, oh. Napagod sa gala kahapon. Kaya ayan, lagi siyang tulog. Choco! Ay, haba! Nangunguna-nguna ka na naman sa pag-survey dyan ng ano ha, mga dumadaan ha. Haba! Ayan, ubos na yung inyong treats pala. Wala na kayong treats. Ay, may stock pa pala dito. Mayroon pang dalawa. So, ayan. Ayan, meron pa silang pagkain dyan. Anong meron at takbuhan kayo ng takbuhan? May karera ba? Ha? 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 Ganyan sila guys pag na-excite sa treat. Lalo pag ganitong umaga. Ganyan sila, ganyan sila ka-excite oh. Ka-excited. Haba! Baba nga dyan. At kapag nakikita-kita nilang ako'y tumatawa-tawa lang. Parang mga bata guys, abusado. Yan, mga abusado. Magsiupo! Ayan. Pag sinabing magsiupo, uupo na yung mga yan. Tama ng harot. Tama ng exercise yan sa umaga. Yung harot-harot nyo. Yan. So, ayun nga guys, na-distract ako sa pagkain ng aso. Ay, ito nga pala yung kay Kisame. Pa may treat sila sa umaga. Ayan. Bigyan muna natin ng treats itong mga to kasi nakahanda na oh. Pero teka muna. Balik tayo sa usapan. Ilang beses nga bang pakainin itong mga katulad nitong mga alaga natin guys? Kasi lalo na itong si Haba ay tatlong taon na ito eh. Magtatatlong taon na yan. Kasi kabi-birthday lang niya ng anong buwan ba yun ng two years old. Itong tatlo na ito yan. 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 Kasi ito ang nanay nila oh. Si Clover.
Kapag ganito ng edad guys, ang sabi ng vet, twice a day na lang. Pwedeng twice a day. Kapag puppy naman, tatlong beses isang araw. O kaya apat na beses, hanggang apat na beses kapag puppy. Kasi di ba nagagatas pa sila, parang baby rin. Maya-maya kain, parang pusa, every four hours. Kapag kuting pa lang, umiiyak yan guys ng meow, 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 ganyan. Tapos iinom sila ng gatas, lalo kung wala na silang mama cat. Yun. Kasi si Kisame ganyan nung nalaglag dito sa amin eh. Kitten pa, dapat dumidede pa siya. Kaso nga nalaglag sa kisame, kaya ayun, di na siya nakadede. Huwag mo kong hingahan. Tapos, yun. Na-observe ko siya, nung inaalagaan ko siya, nilalagay ko siya sa tabi ko pagtulog. Parang baby din. Kada ikaapat na oras ay, meow, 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 nagagaganon siya, umiiyak siya. Pero pag napainom mo na ng gatas, mananahimik na siya. Ganon. Tapos, kaya nagigising ako sa mga madaling araw katulad ng mga one A M, tapos four A M, tapos sunod nun eight A M na, iiyak siya. Basta every four hours umiiyak siya. Kapag kuting, ganon din sa puppy guys. Kasi itong mga ito, oh, ganyan din yan sila noong maliliit pa. Maya-maya ingit, parang baby. Pero pag ganito nakalaki, pwede nang twice a day ang kain. Kasi nauubis nga sila. Ayan o, katulad niyan. Dati kung napapanood nyo yung mga unang video ko, nag-aalmusal pa kami ng pandesal, may mga in-between pa yon bago mag-lunch. Kaya tingnan mo naman ang nangyari sa kanila, ubis na oh. Kaya sabi ng vet, huwag ganon. Kapag kayong pasenyor na ang aso, once a day meal na lang. Pero yung full meal ba? Ano yon, tiyanak? Oh. Kain na. Hmm. Pag may nagbukas ng gate. Yon. Pagka senior na guys, kunyari, ilang taon ba ang, kasi times two ang edad ng aso eh. Kunyari, mga sampung taon na yung aso mo, kaya pitong taon pa senior na yun kasi twa-, times two daw ang age ng aso sa tao eh. Ah, pwede na yun once a day ang kain. Yun, para sa health nila rin yun. Yan. Ganun daw ang tamang pagpapakain. Pero kasi ako, eto kahit na magti three years old na tong mga to, talagang minsan napapakain ko pa rin sila ng three times a day. May mga in-between pa yon kasi naaawa ako sa kanila. Hindi ko talaga sila kayang tiisin. Katulad nito, naghihimay-himay lang ako ng lulutuin namin for lunch. Ayan si Kisame, oh. Naalala naman si, si Accel. Galing na naman sa kulungan ni Accel. Ang kulungan ni Accel guys ay wala nang laman. Sila na ang mga pumupunta-punta dyan kapag ka may gagawin ako, may ibang tao. Kinukulong ko sila doon para hindi magulo. Kasi walang tigil sa kakakahol yan. Daw hindi naman nangangagat.
Pero nakikisali sa kwentuhan. Kahol ng kahol, lalo na yan si Haba o Taklesa yan eh. So yun nga guys, kapag senior na ang aso natin, isang beses na lang sila kakain sa isang araw. Etong mga aso ko ngayon, twice a day pa. Pero yung twice a day na yun guys, ay hindi naman yung maramihan yung full meal. Parang kumbaga, tino-twice a day ko lang sila kasi naawa ako sa kanilang one full meal ang kain nila sa isang araw. Kasi hindi ko alam eh, basta naaawa ako eh. Kasi feeling ko ba nasanay na sila na, oh, ito na yung oras namin ng kain. Kapag oras na nila ng kain, behave na sila. Tapos pupunta na sila dun sa labas, nakapila na sila dun. Tapos pag hindi ko sila pinakain, yung tinatry ko bang isang full meal isang araw, parang sa isip nila, ba't di kami kumain? Nakatingin lang sila sa akin, parang nagtatanong, wala ba tayong pagkain? <laughs> Ganon. Kaya ayun, nakasanayan na nila. Ang aso kasi, yung daily routine na ginagawa guys, yung mga tinuturo nyo araw-araw, kung saan sila dapat matulog, kung saan sila dapat nandun lang, eh, naa-adapt naman nila yon, lalo na pagka may naturuan ka ng isa. Gagaya na rin yung iba nun. Clover, upo. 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 Clover. Upo. Upo sabi. Yan, si Clover matigas ang ulo, matagal bago mapasunod yan. Kasi medyo may pagka-ing-ing yan eh. Yan o. Pero cute yan, napakabait niya ni Clover guys. Yan. Kaya parang sa mga bata ba na parang wala naman silang diferensya kundi makulit. Pag sinabi mong upo, tatayo. Pag sinabi mong tayo, uupo. Yung mga ganun ba? <laughs> Ganyan din ang aso guys. Yan o. Hindi nga lang sila makapagsalita. Kita mo naman pag sinabing upo, upo, oh. Yun nga lang matagal. Para bang sinabing, ba't mo ko pa uupuin? Ikatatayo ko lang. Parang ganun. So yun nga guys, balik tayo sa pagkain. Twice a day. Paulit-ulit ako no, kasi nadidistract ako eh. Pag mga ganito na, twice a day na. Yan si Choco, ano yan? Magti three years old na yan. Kaya pwede na siya ng twice a day. Kaya pinapractice ko na rin siya ngayon ng twice a day. Isang, yung nakikita nyo yung Cesar, papakita ko sa inyo yung, eto guys, itong Cesar na to. Isang full meal na ni, ano to, ah, ibig sabihin isang kainan ni Choco ito. At saka ito oh. Kunyari, kumain siya nito. Sa gabi, ito naman. Yan. Hindi ko naman siya masyadong pinakakain ng chicken guys. Though, pinatitikim ko rin sila ng table food minsan-minsan kasi syempre nakakauta din naman na puro ganyan na lang ang kinakain nila. Kahit naman sabihin na ganyan yan. Ito pa, kay Choco pa to, oh. Yan. Vitality. Ito naman kay Siopaw. Sa umaga ito ang almusal niya. Aside dun sa kibble na Yung dry, yun. Ayan, um, nanggiyaw-ngiyaw na siya doon sa kulungan niya. Yan. Kaya si Choco guys ay twice a day na rin siya kumakain. May mga times na hindi ko rin sila pinapakain nilo, nito. Kumbaga parang treat sa kanila isang araw. May, kunyari sa isang linggo, dalawang beses. Ito, hinahaluan ko ng chicken o kaya baboy. Pero yung chicken guys, yung sa breast. Yung breast ng chicken kasi hindi gaanong mataba yun eh. Yun. Pero si Choco kasi may allergy siya kaya hindi ko masyadong pinakakain na ng manok kasi yung kilikili niya parang binabalakubak. Sakit na yata ng Shih Tzu yun eh. Kaya iyon. Bihira ko lang siyang pakainin ng chicken ngayon. Beef at ano, baboy. Yun. Yung karne ng baboy. Pero yun nga, twice a week lang silang kumakain ng ganun. Yun. Nabubulol ang mama, no? Hindi marunong magpaliwanag. Yun. Yung isinishare ko sa inyo guys na ganito ay para na din sa kaalaman ng iba. Yung, yung iba kasi katulad ng kaibigan ko, hindi siya nagpapavet ng aso. Kaya yung aso niya, wala man lamang na anti-rabies. Walang maski ano. Ano lang talaga, ligo, tapos kain, kung ano yung pagkain nila, yun na yun. Wala namang problema doon guys. Kaya lang, syempre, itong mga aso ko ay gusto ko talaga ma-healthy sila. Tapos kasama kasi namin sila dito sa loob ng bahay eh. Kaya gusto ko, wala silang mga sakit-sakit, may maintenance pa silang NexGard monthly para yung garapata hindi kakapit sa kanila. Kaya kahit marami sila guys, ilan sila? Lima, lima sila o isa, dalawa, tatlo, apat. Panglima si Choco. Wala kang makikitang garapata dito sa amin kahit pulgas kasi may pusa rin kami. Kasi itong si Siopaw, nag-antay-punggal din yan. Pati yan si Clover kahit na ganyan yan. Meron din yan. Shh, haba! Baba dyan, paghuhugasin kita ng plato eh. So, yun lang guys, ang may share ko ngayon. Yan, kapag ka medyo para bang pasenyor na yung aso natin, once a day. One full meal a day na lang. Tapos, katulad nito, mga three years old pa lang naman, tapos makukulit sila. Yun, pwede dalawang beses sa isang araw. Yan. Kasi guys, ang sabi ng vet, kung wala namang exercise ang aso ninyo, pwede na yung one full meal. Kasi nga, hindi naman sila natatagtag. Ang mangyayari, mauubis lang sila ng mauubis. Katulad niyang mga aso ko. Si Haba at saka itong si Itim ay ubis na. Pinagdadayet yan ng bit. Pero hindi ko rin naman madayet kasi nga, Wala. Eh, si Choco laging, ang gusto ni Choco maya-maya yung mata niya ng, sa isang full meal niya, minsan hindi niya nauubos. Pag iniwan niya dyan, na-distract siya at may dumaan, ayun, kakahol na yan. So, bongga, naagawan na siyang pagkain nitong si Itim. So, yun lang guys, ang share ko sa inyo. Kung ilang beses ba nating dapat pakainin ang ating mga alaga. O ba, haba, ba, ba, ba. Psst, haba, babay na. Babay na sa kanila. Haba. Ay, hindi pinapansin si mama. Psst, haba. Babay na sabi. Babay na. Babay na. Ayaw magbabay. Busy. So, bye-bye guys.